Taas natin, patuloy tayo, mga kababayan. Constantine's victory credited to the Christian gods. As significant as the military event was in the political history of Rome, there was another outcome that was far more significant for the history of the West down to today. Ang tagumpay ni Constantine ay ibinigay sa Kristiyanong Diyos. Kung gaano kahalaga ang kaganapang militar sa kasaysayan ng politika ng Roma, may isa pang kinalabasan na higit na makabuluhan para sa kasaysayan ng kanluran hanggang ngayon. Constantine believed that it was the Christian God who had assisted him and had assured his victory over Maxentius. Yan. Naniniwala si Constantine na ang Kristiyanong Diyos ang tumulong sa kanya at natiyak ang kanyang tagumpay laban sa Maxentius. Yan. Yung gira nila na yon ay naniniwala si Constantine na ginabayan po siya ng Diyos ng Kristiyano. Yan. At wala naman ibang Kristiyano dati, mga kababayan ko. Walang ibang Kristiyano sa panahong iyan. Mula pas kay ano, wala namang ibang Kristiyano. Nagsilitawan lang po kasi itong mga sulpot na mga nagpapakilalang sila ay Kristiyano, sila ay kay Kristo, ng 13, 14, 15, 16, 17, 18 century, 19 hanggang 20. O yan, nagsisulputan lang ang mga yan eh. He later claimed that it was on the day October 28, 312 CE that he converted to become a Christian. The empire was never the same again. Okay? Nung maglaon, sinabi niya na noong araw na iyon, October 28, 312 CE, siya ay nagbalik loob upang maging isang Kristiyano. Ang imperyo ay hindi na muli. You know, nagbalik loob si Constantino. So, ibig sabihin, may Kristyanismo na po dati bago ang Constantino lumitaw. Di ba? O paano siya ang founder? O siya, paano siya ang founder? Eh, bumalik lang siya doon sa kanyang kasi ang nanay kasi nito isang Kristiyano. Mga kababayan, yan po ang kasaysayan. Yan ha.
It would be inaccurate to state that the conversion of Constantine is the single or even the principal reason the empire eventually became Christian, even though Hindi tumpak na sabihin na ang pagbabalik loob ni Constantine ang nag-iisa o maging ang punong guro dahilan na ang imperyo ay maging Kristiyano. Even though that what a lot of people claim, but it's probably not right. Kahit na iyon ang sinasabi ng maraming tao, ngunit malamang na hindi ito tama. Yan po. Constantine's conversion, another way to look at this is that if things had continued on the way they were going but Constantine had not converted, one of his succession may well have done so. Possibly one of his sons who later assumed the reign of the empire. Ang pagbabalik loob ni Constantine, ang isa pang paraan upang tingnan ito ay kung ang mga bagay ay nagpatuloy sa kanilang pupuntahan ngunit si Constantine ay hindi nagbalik loob, ang isa sa kanyang mga kalahi ay maaring gumawa ng gayon. Posibleng isa sa kanyang mga anak na nang maglaon ay humawak sa rinda ng imperyo. It's also not correct to think that Constantine's conversion mattered because he went on then to make Christianity the official religion of the empire. Hindi rin tama na isipin na mahalaga ang pagbabalik loob ni Constantine dahil ginawa niya noon ang Kristyanismo bilang opisyal na relihiyon ng imperyo. Yan. Oh, so, nung na-convert na si Constantino, mga kababayan ko, ay nililegalize niya ang Kristyanismo sa buong imperyo. Kasi dati illegal po ang mga Kristiyano sa kanyang pamumunuan, mga kababayan ko. Kasi isa po itong pagano. Yan. Ayan po ang mga nagpapatay sa mga Kristiyano noon, mga kababayan. Hindi po Base sa mga chismis ng mga ibang sekta na ang mga Katoliko daw ang siya nagpapatay sa mga pagano. Ay, yan po. Kasi baliktad po kasi mga iisip ng mga yan, mga kababayan ko. Kasi hanggang paninira at hanggang pag bara lang ng kanilang ginagawa sa aral ng ating simbahan, mga kababayan. Patuloy natin, mga kababayan. Constantine certainly did not do that or declare pagan religions illegal. It was not until closer to the end of the first century that an emperor made Christianity the official religion. Tiyak na hindi ginawa iyon ni Constantine o idineklara ang mga paganong relihiyon na illegal hanggang sa mas malapit na katapusan ng ika-4 na siglo na ginawa ng isang emperador ang Kristyanismo bilang opisyal na relihiyon. The official religion, that was the Emperor Theodosius. Oh. Iyon ay ang emperador na si Theodosius. Moreover, Constantine's conversion was not significant because he used his imperial power to decide which books would be in the New Testament, as is often said. Bukod dito, hindi mahalaga ang pagbabagong loob ni Constantine dahil ginamit niya ang kanyang kapangyarihan imperial upang magpasya kung aling mga aklat ang nasa Bagong Tipan gaya ng madalas na sinasabi. Or that he was the one who ultimately decided that Christ should be considered the Son of God. Oh. O na siya ang nagdesisyon na huli na si Kristo ay ituring na anak ng Diyos. Ayan po, mga kababayan. Offering imperial support to Christianity, the actual reason Constantine's conversions so significant is because he turned the imperial apparatus that had tried to stamp out Christianity into one that supported, that promoted it. Okay. Nag-alok ng imperial support sa Kristyanismo. Ang aktwal na dahilan ng pagbabagong loob ni Constantine ay dahil ginawa niya ang kagamitan ng imperial na sinubukang tanggalin ang Kristyanismo sa isang sumuporta at nagtataguyod nito.
This made it easier for the Roman elite to convert. It may have happened anyway, but it happened now with imperial sanction and support, and the Roman world never seriously turned back. Maaring nangyari pa rin ito, ngunit nangyari ito ngayon na may parusa at suporta ng imperial at ang mundo ng mga Romano ay hindi kailanman seryosong tumalikod. Dito po sa isang historian dito sa World History Encyclopedia by Rebecca Dinova, Constantine, sa kanyang pamagat na Constantine's Conversion to Christianity pa rin. Ganito po, hindi po tayo magbabasa ng isa lang na mga history book, mga kababayan. Okay, ganito po ang kanyang pasiuna. Constantine the First or Flavius Velerius Constantinus was Roman emperor from 306 to 337 CE and is known to history as Constantine the Great for his conversion to Christianity in 312 CE and his subsequent Christianization of the Roman Empire. Ayan po, mga kababayan ko. Si Constantine the First, Flavius Velerius Constantinus, ay emperador ng Roma mula 306 to 337 CE at kilala sa kasaysayan bilang Constantine the Great para sa kanyang pagbabalik loob sa Kristyanismo noong 312 CE at sa kanyang kasunod na Kristyanismo ng Imperyong Romano. O so, ganun pa rin po ang sinasabi, mga kababayan ko, na na-convert lang po ito si Constantine sa Kristyanismo, mga kababayan. Kahit saang history po natin mababasa, standard po ha, hindi po yung his story ni Pastor. O ganoon pa rin ang sinasabi, mga kababayan. Kahit magsi-search po tayo ng isang buwan. O ganito pa rin ang mga sinasabi ng mga historian, mga kababayan ko, na na-convert lang po si Constantino sa Kristyanismo. Hindi po siya nagiging founder ng Kristyanismo o sa Iglesia Katolika. Oh, kasi ang Kristyanismo, ito po yung Iglesia Katolika. Wala naman po ibang Kristyanismo dati pa, mga kababayan ko. Dagdag pa dito, mga kababayan ko, the night before meeting at the Milvian Bridge, Constantine prayed for success in the coming battle. Nung gabi bago magkita sa Milvian Bridge, nanalangin si Constantine para sa tagumpay sa darating na labanan. Either in a vision or a dream, he saw an image With a script. Oh, ito po daw ang nakasulat sa kanyang nakita. In hoc signo vinces. Sa English, in this sign, conquer. Oh, yan po. Sa isang pangitain man o panaginip, nakita niya ang isang imahe na may script na in hoc signo vinces. Sa sign na ito, o Tinagalog po, sa sign na ito, conquer. Oh. Controversy still swirl around both the event and the image that he saw. Umikot pa rin ang kontrobersya sa kaganapan at sa imaheng nakita niya. Ayan. We have two sources for the story. Eusebius 260 to 340 CE, Constantine's court bishop, and Lactantius Lucius Caecilius, huh, a court advisor and tutor to his sons. Both these men related to the story, but only years after the event. Eusebio reported that Constantine saw the sign of the cross, while Lactantius said it was the superimposed letters Chi and Rho, the first two letters of Christ in Greek. Whatever Constantine saw or experienced, he credited his victory to the Christian God. Ganun pa rin po ang sinasabi, mga kababayan ko, walang pinagkaiba sa mga iba pang mga historian. Kaya huwag po tayong maniniwala lamang sa mga his story ng mga sulpot na mga sektang iyan. Ayan, mga kababayan ko, dalawang historian na po ang ating binasa dito sa internet, mga kababayan. At wala po tayong nababasa, wala po kayong naririnig na si Constantino ay isang founder ng Roman Catholic. Ayan po. Taliwas po ito sa his story nung isang Sabadista, mga <laughs> kababayan ko. Kahit saan po kayo magbasa ng mga standard na reference na mga history book, yung mga libro po ha, yung mga libro na tinatanggap ng mga malalaking university, Tinatanggap ng mga naglalakihang mga bansa. Yan po. Wala po tayong mababasa na si Constantino ay founder. Oh, gawa-gawa lang po ng mga sinungaling na mga pastor yan, mga kababayan ko. Ayan. Sana po ay may natutunan po tayo at naintindihan po natin kung bakit sila, naintindihan natin kung bakit sila magsagawa ng mga ganong mga atake sa ating simbahan. At si Constantine daw ang siyang emperador, siyang <clears throat> founder ng Katoliko. Ganito po kasi, mga kababayan ko, kasi nabasa na po natin sa nakaraan na inilegalize ni Constantino ang Kristyanismo sa buong imperyo nung siya po ay na-convert na po. So, ang mga unang Kristiyano po, bago pa si Constantino, ay nagsisimba na po ng Linggo. Kaya inilegalize ni Constantine ang pagsisimba ng Linggo sa buong Roma. Kaya nasasabi ng mga Sabadistang ito, mga kababayan, na si Constantino ang founder ng Katoliko. O yan po ang istorya, mga <laughs> kababayan ko. Kaya nila nasabi yan. Kasi si Constantino ay nagpalegalize na ang araw ng Linggo sa buong Roma ay siyang kapahingahan. Oh. Kasi na-convert lang ito si Constantino sa Kristyanismo eh. Oh, nanay niya. Nanay niya na dati, oh, nanay niya ay isang Kristiyano. Yung nanay niya si Santa Elena. Oh. Kaya nga nagiging santa sa ating simbahan yan, mga kababayan ko. Pumunta si Santa Elena sa Jerusalem upang hanapin ang cross ni Hesus Kristo. At doon natagpuan nila yung tatlong cross. Doon hinukay po nila, tatlong cross ang natagpuan nila, mga kababayan ko. At hanggang dito na lang po muna, mga kababayan, at sana po ay may natutunan po tayo sa ating episode ngayon. At huwag po tayong magpadaya sa mga his story ng mga siktang nagsisulputan, mga kababayan. At hanggang sa muli, ito po si Defensor Katoliko, mag-iiwang walang manluloko kung walang magpaloko. Bye-bye!